Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget.
O, ito na ang part 2. No, dinig ko may part 3 pa ito eh. No, dito magtutugma yung sinabi ni Guteza, yung witness ni Marcoleta. No, na sinasabi niya yung mga basura o yung mga bagbag ng pera na i-deliver. No, tingnan natin.
Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM. Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President. Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo. The following day, sinabi ni Sec Mina, approve na si Presidente BBM sa lahat na binawasan na ahensya. Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion. Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video. After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of 2025, nagtanong po ako sa DPWH kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang SOP na bigayan. Ang sinagot sa akin ay 25%. Ang ibig sabihin nito, 25% ng 100 billion ang SOP na kailangan ibigay kay BBM mismo. In total, 25 billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya.
Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Natatawa ako dito, Chong. Alam nyo bakit? Para tayo nanonood ng One Piece.
Bago namin ginawa o tinapos ni Senator Chiz Escudero during the BICAM.
No? By episode eh. Pero maganda na rin.
Sinabi pa ni Sec Mina, everything is cleared with the President.
No? Para mangangatog agad yung mga tuhod nung nasa Malacanang.
Basta importante, pasok ang pondo na request ng Pangulo.
No? Lalo na si Auntie Claire.
The following day, sinabi ni Sec Mina, approve na si Presidente BBM sa lahat na binawasan na ahensya.
No? Nagkukumahog na yun. Ayun, di ba? Gulong-gulong isip nun. Paano na naman niya ipagtatanggol si Bangag?
Masaya na ang Pangulo dahil naipasok ang gusto niyang 100 billion insertion. Wala pong perang napunta sa akin.
No? Paano na naman niya ito i-connect sa mga Duterte?
Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez.
No? No, napaka
Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang.
consistent. No, grabe, ang daming pera nun. No, nabasa nyo may nakasulat doon. 7 times 50 equals 350. Ano yon? 350 million.
Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao.
Tangina men, ang laking pera nun. 350 million.
Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park.
Siguro kahit magtrabaho ako men, buong buhay ko, hindi ko kikitain yun eh.
Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado.
No? Tapos yung mga binaha ngayon, napakalaking pera sana yun men.
Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries, ay ilalabas ko po together with this video.
No, sinasabi nila Lacson, bakit pa daw idadaan ni Marcos sa insertions o through BICAM? Kasi doon, no, hindi siya masisisi. No, doon walang scrutinize na mangyayari from the Congress. Hindi makikita ng media early on. No, hindi mahahalata na siya yung naglagay. No, kailangan nga naman lang ng fall guy, matalino din, matalino.
After po ng approval ng budget sa General Appropriations Act of 2025, nagtanong po ako sa DPWH kung magkano ang kailangan na ibigay sa Office of the President o ang SOP na bigayan.
Manang-mana sa daddy. O siguro natuto ng leksyon doon sa magulang niya. No? Kasi yung magulang niya hindi flawless tong ano, hindi flawless ang pagnanakaw, daming ebidensya.
Ang sinagot sa akin ay 25%. Ang ibig sabihin nito, 25% ng 100 billion ang SOP na kailangan ibigay kay BBM mismo.
Siguro natuto ang kumag. No, dapat pala ganito magnakaw. Matalino din, matalino.
In total, 25 billion ang napunta kay Pangulong Bongbong Marcos.
No, excited na ako sa part 3. No?
Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya.
No, sana dumating pa itong mga part 10. No? Tangina men.
Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba?
Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan.